Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Mala graduation haba ng pila sa isang kasal, nagpawaw sa wedding photographer. Lalaki na desperadong makahanap ng kadate, ipina-billboard ang sarili sa Amerika. Proud na ama, nakiusap na magpagawa ng cake sa halagang one hundred pesos para sa graduating na anak. Bakery, pinaunlakan ng request. Tatay mula Digos City, ultra-marathon finisher sa edad na seventy-four. one hundred eight-year-old lola nagbigay ng tips para sa mahabang buhay. At lalaki mula Vietnam, arestado matapos mangikil ng pera sa kamag-anak gamit ang buto ng yumaong tiyuhin. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, swipe right, no more. Kaway-kaway sa mga single dyan. Sabik na sabik ka na bang makahanap ng makakadate? Kung oo, pues may pakulo riyan ang isang lalaki mula sa Philadelphia, U S A na siguradong hahakot ng maraming potential date at partners. Eh kasi naman, ibinalandra lang naman ito ang kanyang sarili sa isang billboard. Ang nakakaaliw na eksena tinutukan ni Arnold Herrera.
Isa ka ba sa mga certified tambay ng online dating apps na pagod na pagod na sa kakaswipe right pero hindi pa rin mahanap si The One? Kung napapagod ka na, may solusyon dyan ng isang twenty-eight anyos na lalaki at data manager na si Dave Klein mula sa Philadelphia, U S A. Sa halaga kasing one thousand dollars o katumbas ng fifty-seven thousand pesos, ibinalandra niya ang kanyang pagmumukha sa isang higanteng billboard. Laman nito ang mga katagang Dave is single na may pag-uudyok pa na i-message siya sa kanyang Instagram account. Tampok din dito ang kanyang boyfriend material qualities tulad ng pagiging mahusay sa pagluluto, pagkakaroon ng maraming hobbies, at pagkakaroon ng cute na pusa. Nakasama pa nga sa mismong billboard, perfect sa kanyang soon-to-be partner at fur mom. Bagamat may kamahalan, worth it naman daw ang ginastos niya dahil siya na raw mismo ang dinudumog ng mga babae para lang makipag-date.
Siyempre, hindi rin nagpahuli sa comment section ang mga netizen. Ang isang ang ito, tila nahulog na agad sa pakulo ni Dave at nagmay na ito agad sa binata. Habang napasana all na lang ang dalawang netizen na ito na parang gusto na lang din daw magpatayo ng billboard, gaya ng ginawa ni Dave. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, pera para sa buto. Arestado ang lalaking ito mula Vietnam matapos mangikil ng pera sa kanyang mga kamag-anak. Hinihingi ng suspek ang halagang labing isang milyong piso kapalit ang buto ng yumaong tiyuhin na hinukay niya pa mula sa libingan. Ang nakababahalang pangyayari, tutukan sa report ni Millie Borja.
Buto para sa pera. Yan ang dahilan kung bakit inaresto ng otoridad ang lalaking ito mula Vietnam. Ang lalaki na kinilalang si Lu Than Nam ay hinukay ang lalim na twenty centimeter na libingan ng kanyang tiyuhin para kuhanin ang buto nito. Ayon sa report, ninakaw ni Nam ang buto ng kanyang tiyuhin na sumakabilang buhay apat na taon nang nakalilipas para kikilan ng pera ng kamag-anak nito. Sa kwento ni Lu Than Hoy, ang pinsan ni Nam at anak ng yumaong lalaki, isang text message daw ang natanggap ng kanyang asawa mula sa di kilalang number. Sa mensahe, nagbabanta ang sender na kung hindi nila ibibigay ang five billion Vietnamese dong o halagang eleven million pesos at kung hihingi sila ng tulong sa kapulisan, hindi nila mababawi ang mga buto ng kanyang ama. Nang matanggap ito, agad nagtungo si Hoy sa libingan ng kanyang ama at dito nila natagpuan ang butas na kabaong nito. Kaya naman agad silang dumulong sa otoridad. At base sa investigasyon, napag-alaman na si Nam ang nasa likod ng naturang krimen, na kanya namang inamin kalaunan. Nagawa raw ng thirty-seven-year-old suspect ang krimen sa kamag-anak dahil sa laki ng utang nito sa pagsusugal. Buwan ng Setyembre, nang maaresto si Nam at posibleng maharap sa walong taong hard labor o tatlong taong pagkakakulong at extortion. Samantala, narecover naman ng mga pulis ang buto at muli itong inilibing ng kanyang pamilya. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, request granted. Isang proud na tatay ang nakiusap sa isang bakery sa Legazpi City, Albay na magpagawa ng congratulatory cake para sa graduation ng kanyang panganay na anak. Kalakip ng request na ito ay isang daang piso na halaga ng budget ni tatay. Mabilis namang naantig ang puso ng may-ari ng panaderya nang mabasa ito kaya walang pag-atubiling ipinagawa nito ang cake.
Ang buong detalye sa heartwarming story na ito, pakinggan sa trending report ni Rose Babiera.
Ang akala ng isang panaderya sa Legazpi City, Albay ay normal na araw lang sa kanila ay nabago ng isang nakakaantig na pangyayari nang makatanggap sila ng isang request mula sa isang pamilyar na muka sa kanilang bakery. Kinaumagahan sa pagsisimula ng operasyon sa Lazy Baker Cupcakery, nakatanggap ito ng isang sulat mula sa isang ama na nakikiusap na magpagawa ng congratulatory cake para sa kanyang panganay na anak na gagraduate. Ang lalaking ito ang nangongolekta ng mga kalakal sa panaderya sa araw-araw. Siya ay pipi at bingi, kaya minabuti nitong ipadaan na lamang sa handwritten note ang request. Kasama nito ay ilang barya na nagkakahalaga ng one hundred pesos. Ayon pa sa sulat, nagtatanong ito kung mayroong maliit na cake sa halagang ito dahil iyon lamang aniya ang kanyang budget. Mabilis na naantig ang may-ari ng panaderya sa ama, kaya hindi na ito nagdalawang isip pa na paunlakan ang request at ipinagawa ito ng cake na may message pa para sa kanyang anak na si Lawrence. Ngunit hindi lang dito nagtatapos ang buhos ng kabaitan at good vibes. Nang matanggap ang cake, nagpaabot muli ng sulat si tatay sa bakery kung saan ito nag-aalok ng tulong. Aniya kahit anong trabaho o anumang nais ipalinis ng may-ari ay handa siyang gawin. Makabawi man lang sa tulong nito sa kanya at sa kanyang anak na tiyak ay ikatutuwa ang regalo ng ama. Umani na ng sixteen thousand shares at halos one thousand comments ang post na ito. At sa mga nakakita, lalo na sa may mga kakayahan, mapa-individual o mga negosyo at establishmento, ay nagpaabot na rin ng tulong kay tatay. Ang iba, kung hindi tulong pinansyal, ay nag-alok ng mga produkto at serbisyo para sa kanya at sa kanyang pamilya. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, kasal o graduation? Kung hindi ka sigurado, ganun din ang reaksyon ng isang photographer na nakasaksi lang naman ng hanip na eksena sa isang kasal sa Quezon Province. Ang abay lang naman kasi ng bagong kasal, umabot sa tatlumpu't apat na pares. At take note, hindi pa raw lahat ay nakarating sa naturang celebration. Kaya naman ang pila sa picture taking, nagmistulang pila sa graduation. Silipin ang nakakaaliw na eksena sa kasal dito sa trending report ni Arnold Herrera.
Picture perfect at Instagrammable. Yan ang karaniwang reaksyon ng kliyente sa tuwing ipinapadala na sa kanila ang mga larawan o video mula sa isang engrandeng event. Pero ang hindi alam ng publiko, marami pang behind the scenes ang mundo ng production na masarap ding balik-balikan. Tulad na lang ng isang hanep na eksenang nagpawaw sa isang photographer sa Quezon Province.
Ang pila lang naman kasi ng magpapakuha ng picture sa kasal ng mag-asawang Glenn at Miriam, nagmistulang pila sa graduation sa sobrang haba. Ang couple kasi may tatlumpu't apat na pares ng abay. At take note, wala pa riyan ang tatlumpung pares naman ng flower girls at escorts. Sa isang panayam, sinadya raw ito ng mag-asawang Villarreal dahil itinapat nila ang araw ng kanilang pag-iisang dibdib sa ikatatlumput apat na kaarawan ni Miriam. Ayon pa sa kanila, kahit pa hindi nakadalo ang lahat sa mala-reunion na rin ng kanilang mga pamilya, masayang masaya sila dahil nakapagsama-sama pa rin naman sila. Naaliw naman ng mga netizen at nagbigay rin ng kani-kanilang hirit sa viral video. Ang dalawang netizen na ito, tila naawa pa para sa kalagayan ng photographer matapos ang mahaba-habang photoshoot. Sabi naman ng isa, nagmistulang pila sa First Communion ang eksena sa viral video. Biro pa ng netizen na ito, mukhang sagala raw ata ang dinaluhan ng photographer. Umani na ng halos dalawang milyong views ang naturang viral video sa Facebook. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending balita, payo ni Lola. Nag-share ang one hundred eight-year-old Filipino-American grandma na si Evangeline Paredes sa kanyang kaarawan ng payo kung paano ma-achieve ang long and happy life. Ang sikreto lang naman daw kasi sa pagkakaroon ng maayos na kalusugan at mahabang buhay ay ang simpleng pagtulong sa kapwa. Ang story of commitment sa likod ng century-old life ni Miss Vangie, alamin sa report ni Rovic Manuel.
Nagdiwang ng kaniyang ika one hundred eight na kaarawan ang Filipino-American centenarian na si Evangeline Paredes o mas kilala bilang si Miss Vangie. Sa kaniyang selebrasyon, ibinahagi nito sa mga dumalo kung ano nga ba ang kaniyang sikreto sa pagkakaroon ng mahabang buhay at maayos na kalusugan. Ang sagot, simpleng pagtulong sa kapwa. Ang mensahe ni Miss Vangie, volunteer when you can at do your best and always find ways to help others. Matapos nitong mag-retire sa kaniyang secretarial job sa Philippine Embassy at Pentagon, binuhos naman nito ang kaniyang susunod na apat na dekada sa pag-volunteer sa American Association of Retired Person o A A R P bilang activist at advocate. Isa rin siya sa mga taong bumuo ng Congress Heights Senior Wellness Center sa Washington, D C at isa sa mga honorary member ng Veterans of Foreign Wars Auxiliary o V F W, kung saan binibisita niya ang ilan sa mga veteranong sundalo sa mga ospital at tinutulungan ang kanilang mga pamilya.
May natatanging talas rin ng memorya si Miss May natatanging talas rin ng memorya si Miss Vangie sa kabila ng kanyang edad. At nang matanong araw ito ng Johns Hopkins Hospital kung willing ba raw itong i-donate ang kanyang utak para pag-aralan upang makahanap ng gamot sa Alzheimer's. Aba, hindi na ito nag-atubiling sumagot at masaya pa nga raw ito na makatulong. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa huling trending story, ultramarathon finisher at seventy-four. Inspirasyon ang hatid sa running community ng tatay na tampok sa ating trending na kwento. Ang matanda kasi pinatunayang age is just a number nang mapagtagumpayan ang ikasyam na edisyon ng sixty kilometer ultramarathon mula Davao hanggang Digos City sa edad na seventy-four. Kilalanin ang oldest runner ng naturang kompetisyon na si Tatay Erning sa trending report na ito. Meet Tatay Erning Adaya na kung takbuhan ang pag-uusapan, di kanya aatrasan. Sa edad kasing seventy-four, proud nitong napagtagumpayan ng sixty kilometer ultramarathon mula Davao hanggang Digos City sa loob ng labing tatlong oras, tatlumpu't isang minuto at apatnapu't anim na segundo. Dahil sa tagumpay na ito, itinanghal si Tatay bilang oldest runner sa ikasyam na edisyon ng naturang takbuhan. Special mention naman sa post nito ang kanyang supportive daughter at itinuturing niyang number one fan na si Shang na sumalubong sa kanya sa finish line. Pero alam mo bang hindi ito ang unang ultramarathon medal ni Tatay Erning dahil buwan din ng Setyembre noong nakaraang taon ay sumabak na rin ito sa naturang takbuhan kung saan kinilala rin siya bilang oldest runner. Bukod pa riyan, suki na rin talaga ito ng iba pang inorganisang marathon mula ten K o thirty-two kilometers pa yan. Marami naman ang na-inspire at humanga sa di pambihirang lakas at determinasyon ni Tatay Erning na tila instant celebrity tuwing may fun run dahil sa mga nagpapapicture sa kanya. Habang sa F B page namang Felipe Tick, kuhang-kuha mga nag-cheer kay Tatay sa kanyang pagtakbo. Sa kwentong ito, muli na namang napatunayan ang kasabihang age is just a number at di dapat nililimitahan ang sarili pagdating sa mga nais gawin sa buhay. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.